Magandang araw sa inyo, kaibigan. Ako si Nance. Halika't samahan mo akong pagnilayan ng salita ng Diyos dito sa Landas ng Pag-asa. May kwento po ako. Minsan merong mag-asawa. Sabi ng mister sa misis niya, "Sweetheart, para mas maayos tayo dito sa ating tahanan, mabuti pa magkaroon tayo ng mga toka-toka sa gawaing bahay. Kaya ko, ako na ang mamamalengke at magluluto ng kakainin natin araw-araw. Ikaw naman ang maghugas, magligpit." Pumayag yung misis niya. Sige, gawin natin yan. Ganun nga ang ginawa nila. Pero isang araw, galing sa trabaho ang misis at inabutan niya nagluluto ng hapunan ng kanyang mister. Sabi niya, "Uy, yan ba ang ating hapunan para ngayong gabi?" Sabi ng mister, "Oo, ito nga sinarapan ko para sa'yo." Sabi ni misis, "Ay, grabe. Iba ka talaga, sweetheart. Tonight kasi, gustong gusto kong makakain ng masarap dahil ang dami kong ginawa sa trabaho." Kumakain sila, nahalata ng mister na medyo hapo nga ang kanyang misis. Kaya ito ang kanyang sinabi, "Sweetheart, ano kaya kung ngayong gabi, pagkatapos natin kumain, ako na lang din ang maghugas at magligpit. Ikaw, pahinga ka na." Sabi ng misis, "Okay lang sa'yo?" Sabi ng mister, "Oo, kita ko kasi na pagod ka." Yan ay isang maikling kwento lamang, ngunit nangyayari yan sa araw-araw, sa buhay ng marami sa atin. Ano maoobserbahan natin na ginawa ni Mister dyan sa kwentong yan? May dalawa akong gustong i-point out. Unang punto, binago ng Mister ang house rules. Hindi niya sinunod ang kanilang batas sa bahay tungkol sa toka-toka. Pangalawa, ang kanyang pag-iiba o pagpapaubaya, pagbibigay ng puwang sa batas na ito, ang kanilang tahanan, ay isang pagpapakita ng pagmamahal. At yung istoryang yan ay isang konkretong pagsasalarawan ng mensahe ng ating ebanghelyo para sa araw na ito. Ang ating ebanghelyo na nanggaling sa aklat ni Mateo. Sa ating pagbasa, makikita natin na pinuna ng mga Pariseo ang ginawa ng mga alagad ni Jesus. Sabi nila, bawal yung ginagawa ninyo sa araw ng pamamahinga. At tumugon sa kanila si Jesus at sa kanyang pagsagot, may maganda at mahalaga siyang sinabi sa bandang dulo. Hindi niyo ba naiintindihan na ang ibig ko ay awa? Ang ibig ko ay habag, hindi ang hain.
Ang diwa ng sinasabi ni Jesus ay klaro dapat sa atin na bagamat may mga batas na dapat natin sundin, huwag natin kalimutan ang diwa, ang puso na nasa likod ng batas na ito o nasa sentro ng mga panuntunang ito. At yan ay ang pagmamahal sa Diyos at pagmamahal sa kapwa. Ano ang pag-asang hatid ng pagbasa sa atin ngayong araw? Na tayo ay may Diyos na maawain, mapagpatawad, at mapagmahal. Ayaw niya na tayo ay maghirap, ayaw niya na tayo ay magdusa, ayaw niya na tayo ay maparusahan. Bagkus gusto niya na ang lahat sa atin ay mailigtas. Lahat sa atin ay makadama ng kanyang awa at pagmamahal. Tingnan niyo na lamang sa 10 utos na binigay ng Panginoong Diyos. Ilan na kaya doon ang ating nasuway? Tayo pa naman minsan mga pasaway talaga tayo. Nakakalimot tayong sumunod sa mga kautusan ng Diyos. Ngunit nariyan pa rin ang awa, habag at pagmamahal ng Diyos. Kung kaya pinadala niya ang kanyang bugtong na anak na si Hesukristo upang siya ang magdala, upang siya ang dumanas ng kaparusahan. Tayo ay naabswelto sa ating mga kasalanan dahil sa Panginoong Hesus at sa kanyang pagpapapako sa krus. Nagkaroon ng paraan upang tayong mga makasalanan ay maligtas. Kung kaya sa araw na ito, atin talagang ipagpasalamat ang awa, habag at pagmamahal ng Diyos. At humingi na rin tayo ng grasya at lakas sa Espiritu Santo na nawa sa araw-araw magawa nating sundin ang kanyang bawat kautusan. At unang-una na dyan ay ang utos niya na mahalin natin ang kapwa. Gaya na lamang ng pagmamahal ng mister sa kanyang misis. Sana ay na-bless kayo ng ating munting kwento at munting reflection ngayong araw na ito. Kung na-bless ka, maaari bang paki-share, paki-like ang video na to upang mas marami pa ang ating makasama dito sa Landas ng Pag-asa. Ako po si Naz na nagsasabi sa inyo, sa pagninilay, sa pagbasa, may makukuha tayong pag-asa. God bless!